<coughs> Okay ka na ate, ha?
Bili ka nga ng ano, inumin ko, Uncle.
Oo, sige, sige. Mamaya pag nandun ka na sa emergency. Ha?
Yung inumin ko yung parang
Oo. Oh, sige, huwag kang mag-alala, bibilhan na. Pero kailangan muna natin pumasok, ha?
vitamin at saka oh, hapon na.
Para hindi tayo gabihin.
Paano tayo makadaan sa bilihan mamaya ng Uncle?
Ha?
Iba, paggabi na ito. Alas
Hindi, hindi. Walang problema. No, ayan mga kababayan, no?
Habang nandito ako sa clinic, bili kayo ng isang latang tinapay.
Oo, huwag kang mag-alala.
Yan yung bilihan.
Papasok na kami mga kababayan, and then, after pag nakalabas na kami ng sasakyan, bawal na po ang video, ano? Wala nang camera, kaya hanggang dito lang sa loob ng sasakyan tayo mga kababayan.
Huwag niyo na akong video. Ayun, pinaka-specialist na yan, Uncle.
Oo.
Kayong madalian na.
Basta behave ka lang, ha?
Kasi ayaw kong pabalik-balik. Nahihilo ko.
Oo.
Sanhi ng disgrasya yung ganyan. Yung pabalik-balik, nakakahilo.
Once a month lang to. Ha?
O, sige.
Oh, mag-jacket ka na.
Sana lang muna daw doon, hintay lang yung doktor.
Habang nasa clinic, Uncle, pabilan nyo kasi lang inumin ko, Uncle, at saka gatas.
Oo, sige. Dalhin na siya doon.
Lilista muna.
Oo.
Gatas yung wheat.
Nilis.
Ano pangalan niya?
Ate. Te.
O, tara, boss, dadaan tayo dito sa clinic. Sa ano pagbalik natin, Martes?
Babalik tayo dito.
Oh.
Dito ka lang. Antayin mo kami dito
Malilito ako pagdating na naman, no?
silong. Halika.
Oh, sige. Honeymoon pa yan, ano? Meron kami sa kating kasama. Ako yung pampalambot, matigas ng buko. Parang buhok na ng kabayo. <laughs> Daan tayo sa market. Sama ako sa market. Sama ako sa market na ito yung bibili, Uncle. Dapat na yung gusto. Kasi sa Martes ko pang balik.
No, babalik tayo rito Tuesday?
Mag-alala. Martes pa ho, oo.
Okay.
Nabayaran na yung green cake.
Nabayaran na.
Oh, may nakita kayong balot dyan sa gilid.
Balot?
Balot at barbecue.
Wala pang balot dito.
Dadaan nga tayo doon sa may nagbibinta ng balot, Uncle, oh.
Oo, sige, sige.
Kung sanay na ano, masaktan, parang nasasaktan kung gano'n may dugo, eh, na disgrasya eh. Kung di sanay ako naka-makeup, naka-lipstick, siyempre nasa video call eh. Hindi ako sanay gano'n makakita, Uncle.
Oh.
Kasi, oh, puro dugo yung mga tao doon.
Ha?
Nasusuka nga ako sa dugo makakita, oh.
Kumusta ang check-up mo?
Po.
Okay ka lang? Huwag ka muna mag-lipstick na mag-lipstick.
Tinitingnan ko na pala yung ilong ko, baka pumango.
Ha? Eh, hindi papango yan.
<laughs> Ayan.
Huwag ka muna mag-lipstick ng mag-lipstick kasi punong-puno na ng lipstick yung sasakyan natin.
Oh, sige po. Ay, gano'n po ba?
Oo.
<laughs> Sama po ako sa palengke, Uncle.
Ano sabi ng doktor? Oo, ano sabi ng doktor sa'yo?
Yung tao walang sugat, walang disgrasya, oo. Ako, kahit ganitong sugat, ano po?
Kaya, ano sabi? Ano sabi ng doktor sa'yo?
Wala naman po.
Wala naman. So, doon lang tayo sa shelter, ha?
Mercury Drug, oh, yung ano po, Advil, bili tayo Advil dyan sa drugstore.
Oh. Ay, hindi. Meron ng gamot na ibinigay sa'yo. Hindi na yung Advil.
Ano pong gamot yun?
Bawal kasi uminom ng gamot.
Ano pong gamot yung pinainom nyo kagabi?
Ha?
Para sa?
Ay, yung kagabi? Sakit sa ngipin yun.
Para sa, iyan na naman, ano na naman yung binigay?
Hindi. Eh, si doktor na nakakalam nito. Bibilhin natin.
Kasi tinusukan ako eh, kanina eh, tatlong tusok eh, karayom.
At tinusok ka nila.
Sabi ko, ba't ang dami naman, Dok, ako ng tusok, tatlo na kako.
Oh, pasensya ka na. Kailangan talaga yun para gumaling ka.
Sa Martes pa.
Di ba?
Kailangan po, sasama ko sa palengke, ituro ko yung bibilhin na pagkain ko. Magbigay na lang kayo ng kwan sa kanila, pampira.
Pera?
Para ituro ko na lang kung anong bilhin kakainin ko. Kasi matagal pa yun, Martes pa eh.
Eto,
Sabado pa lang ngayon, Linggo bukas doon ako mag sa bahay.
Dadaan tayo sa...
Linggo, Lunes, Martes, so 3 araw pa ho. Tagal pa.
Oo, doon ka lang sa bahay. Huwag ka muna maggala-gala hanggat
Kaya dadaan nga daw tayo sa Cubao, sabi nito bibili ng pagkain.
Oh, kaya nga.
Yung ano siyang latang tinapay na may Whopper at saka may pita crackers.
June 3 yung ano na.
June 3 agad?
Opo.
Bakit balik agad?
Saka milk po.
Eh, yung itong bibilhin na gamot, good
Good for 10 days lang.
Ang gamot.
for 10 days lang? Ano ba petsa ngayon? Eh, kung 3, walang 10 days.
31. Opo.
Hindi, follow-up check up lang yun yun.
Siguro, follow up lang.
Ha?
Follow up check up.
Follow-up check-up lang. So, ang bibilhin natin na gamot for 10 days lang?
Opo.
40.
Paano to kung June 3? Eh, June 4 si Lisa naman. Baka nakalimutan ninyo. No? Pero okay yan, kaya yan. Unahin natin, umaga pa lang, punta na tayo rito.
11 a.m.
11 a.m. ang time niya. O, so umaga pa lang. Para maaga tayo makabalik, and then kinabukasan, si Lisa naman. No?
Opo.
Diyos ko po. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Isang magandang gabi po sa atin lahat. Nandito po kami ngayon sa bahay pagamutan. Umalis kami sa bahay kanina, alas 11.
Oo.
At ito, kalalabas lang namin sa bahay pagamutan. Time check. Mag-alas 9 na po mga kababayan. Pero okay lang yan. Ang importante, unti-unti, nagiging maayos ang ating mga rescue. At ito, may resita. Ito, yung mga instruction kung paano magpainom ng gamot.
Ano po yan ang resita ko? O, sige po.
Bibili tayo ng gamot mo, no?
Opo.
At narinig mo naman yung sinabi ng doktor, sa bahay ka lang, huwag kang aalis.
O, sige.
Kasi babalik tayo rito ng Martes.
Martes. Oho. Opo, narinig ko po.
Malinaw yon? Ang bait naman.
Ngayon, dadaan po tayo sa palengke hanggang sa ituro ko yung bibili natin pagkain ko sa kanila, hindi nila alam.
Ano bang pagkain, babe?
Ang binili sito, ang sabi ko, yung parang gatas, ituro ko na lang mamaya.
Hindi, alam ko na yun.
Sama ako sa palengke,
Alam ko na yun. Wala, wag na sa Wala nang palengke kasi sarado na.
sama ako kay Kuya Sam.
Daan lang tayo sa Mercury.
Mercury.
Diyan ka na kami nang bibili.
Sa Cubao Market daw po.
Wag kang lalabas. Daan tayo Mercury, bro. After ng Mercury,
Yung balot at barbecue, Uncle, tingin yata.
mag-dinner muna tayo kasi mga kababayan, mag-alas 9 na.
Opo. Restaurant.
Pero hindi pa kami nagdi-dinner lahat.
Ayan o, si Binilibin. May nakabukas na si Binilibin. May gatas dyan na mabili. Yung iniinom ko po, Uncle. Nagkin kayo ng ibang si Binilibin sa banda doon. Dadan tayo bibili yung iniinom. Yung binili nyo noon sa akin sa store. Kung pa sinasabi, sito, ayaw ko ng sito.
Oo.
Acid yun.
Saan po tayo mag-dinner na restaurant ng kal?
Hanap tayo.
Shakey's sa ano.
Hanap tayo, ha? Wait lang, ha? Huwag ka lang mainip. Hintay lang tayo, ha? Huwag kang mag-alala. Naintindihan kita. Yan. Medyo naaburido siya, mga kababayan, kasi talagang matagal.
Hindi ako sabi ko, grabe yung mga pasyente. Sabi, marami na may ibang clinic, uncle. Bakit doon pa tayo nagpunta?
Eh, doon talaga ang mga ano, mga psychiatrist na magagaling.
Imposible po. Doon?
Mm. Doon talaga yung mga doktor mo para maging maganda na yung buhay mo. No?
Kasi kung may mabili yan yung kwan, Jollibee at yung kwan, iniinom sa 7-Eleven yun mabili.
Bilhan mo nga saglit sa 7-Eleven, Sam.
Nang inumin. Ayan, no, sama nga ako sa loob tayo ituro ko sa'yo.
Hindi, hindi, hindi ka na pwede sumama.
Hindi sasama ako, uncle.
Hindi pwede.
Hindi niya alam eh.
Dito ka lang. Bilhan mo lang ng milk yan.
Yung ano?
Milk at di sama na lang ako.
Hindi na, yung ano.
Sama ako.
Drinks lang na ang bibilhin nito.
Yung ano, gamot niya.
Ha?
Sabay na natin.
O, sabay na yung gamot. Ano pa?
Love you, Filipino.
I love you, Filipino.
Hindi na po.
Ha?
Bibili na po ng gamot.
Ha?
Bibili na po ng gamot sa reseta.
Bibili ng gamot. Okay.
Tara na, bilhin tayo.
O, sige, Kuya Sam, samahan mo siya.
Oo, hospital lang. Wala na.
Ito, kanino to? Kanya rin.
Opo, binili niya rin.
Hmm.
Ano?
Ang gamot po.
Yung gamot niya, magkano lahat?
Kano gamot?
Dito.
Talaga ito. 1,000 na.
Ha? Oh, mahal ng gamot mo, no?
Ano ito?
1,529. Oh, mahal ng gamot mo. Pero okay lang yan. Basta iinumin natin ng maayos, tapos susunod ka lagi.
Naubos na ba yung pera kanina makakapal? Yung tayo 1,000, ubos na.
Oo. Ha?
Saan pa tayo bili ng arinola?
Nandun na yun.
Papainumin na? Asan na yung resita?
Ayan, ayan, ayan.
Ayan, ako.
Nag-iisa lang yun.
Yung isa.
Ah, ito. So, ipapainom na to?
Opo.
Ah, papainom na yun. Ito lang doon.
Ate, ay pagkatapos niyang kumain, inumin mo muna to, ha?
Okay lang yun.
O baka malaglag, be careful. Ayan. O baka malaglag, patingin.
Ano ba?
Lunukin mo muna yung pagkain.
Ano ko muna?
Mm-mm. Ingatan mo yung gamot kasi mahal.
Ano ba?
Importante yan para gumaling tayo.
Talaga?
Mm-mm.
Para di masakit ngipin pag minunod.
Para hindi masakit ngipin. O, sige, lunok. Asan ang gamot?
Ah.
Nilunok na niya?
Ah.
Hindi ko nakita.
Ah. Ah. Sana. Ninunong ko na. Kanina ginagawa.
Hindi ko napansin. Ang bilis ng kamay. Parang nalaglag.
Hindi, no, ka.
O, sige, very good. <laughs> Kasi mga kababayan, no, ito yung pinaka
Yung inasal, masarap ang pagkain dyan. Ayun yung inasal. Saan tayo kakain ng kalsa?
pinaka-importante mo. Oo, hindi.
Restaurant mo sa inasal.
Doon na lang mag-aanap si Kuya Driver. Wag dito kasi masikip.
Ay, inasal, oh.
Be careful ha. Eh,
Inasal, masarap sa inasal.
huwag sa inasal kasi marami ng tao tsaka gabi na umuulan.
Pero mag-jacket ka, ha?
Mga kababayan, ito kasi
Sa ibang inasal na lang karon, may ibang inasal.
ito yung pinaka-importante mga kababayan eh. Yung pag-inom ng gamot, kailangan makita talaga na nilulunok. Ang bilis, hindi ko nakita eh.
Ito.
Ah, nakita mo? Okay, good.
Kanina, sinubo ko talaga yung gamot, no?
Oo, kasi tignan mo, ang mahal. Nakita mo yung pera natin kanina?
Makapal.
Ubus na.
Kaano na lang kaliit?
Ah, ganyan na lang.
Patingin, ilabas mo, uncle.
Ha? Mamaya na, kainin mo muna yun.
Tagi 1,000 yun, imposible.
Ha?
Ang gamot ay ano lang,
Ubus na toll gate.
Ha?
1,000 lang.
Toll gate pa lang, ubos na.
Ha? Kahit saan, kung saan gusto mo, bahala ka. Huwag sa masyadong crowded. Kasi ako pagod na rin.
McDonald's.
O, McDonald's daw. Sige. Kaysa naman siyempre kanina pa tayo dito. Anong oras pa tayo kumain?
Oo. Ako, hindi ako kumain kanina. Natulog ako ng umaga.
Hindi pala tayo kumain, no? Ingat ka ha, baka may gutter.
Bukas pwede ka na magluto, uncle, ng kwan. Adobong baboy at saka sinigang. Yung sabaw ang gusto kong ulamin.
Ah, sabaw sinigang.
Kasi, oh, at saka pinapaitang kambing.
May pangalan na to eh.
Kambing, kambing.
Precious daw eh.
Kambing.
Parehas daw ni Precious. Ang daming order. Naalala niyo ba si Precious?
Ano?
Oo. Pero at least ito talagang alam mo. Di ba? Pasensya na kayo mga kababayan. May parking ba? Parang ang sikip ng parking dito.
<laughs>
Sarado naman na yata.
Hmm? Open.
Open?
Yes.
Okay.
I like spaghetti only, uncle. Hamburger and chicken.
Hmm?
Spaghetti, hamburger and chicken.
Oo, sige. Basta kumain ka lang kumain ng gusto mo para mabilis kang gumaling.
Andin maghanap tayo ng balot sa bangkita. Tabi tayo ng balot.
Ay, balot na naman. Ano ba yan?
Mamaya ah. May balot dyan sa gilid, uncle. Balot.
Buntis na naglilihi.
Balot sa bangkita. Iihi ako dyan sa gilid. Yan sa gilid na sa ano. Yung ilaw, ipapatay mo ako yung yung ilaw.
Ha?
Yung ilaw, patay.
Bakit? Bababa na rin naman tayo.
Malapit na ba?
Oo, malapit na. Nakatulog ka, ha?
Hindi po.
Ah, hindi ka nakatulog?
Parang walang tao.
Nakita ko. Nakita ko tulog ka eh. Walang tao. Hayaan mo lang. Halika na, baba tayo. Dito na tayo. Time check. 12:30. Mga kababayan. Ay, dala-dala pa niya yung pagkain niya.
Okay ka na?
Opo.
Matulog ka na? I-assist mo siya doon. Sige, okay lang. <clears throat> I-assist mo siya doon. Okay lang kayo, guys? Ayun, mga kababayan, mga kabarangay, kung mapapansin nyo, 12:30 na po. Mag-uumaga na. Pero alam kong puyat ang aking mga kasamahan, pati si Ate Maricel. Kaya hindi na natin siya kakausapin. Diretso na siya doon sa kanyang higaan. Eto, salamat sa Panginoon kasi nakauwi kami sa maghapon na biyahe. At masaya kami kahit pagod dahil ito yung unang first check-up ni Ate Maricel at okay naman. Eh, yun nga lang po is 4 days lang, no? After 4 days, babalik kami agad. Hindi kagaya ng mga nauna natin mga pasyente na pag dinala namin after 1 month saka babalik. Pero kay Ate Maricel, kakaiba po yung status or hindi ko alam din kung ano ang gagawin ng doktor. Ngayon nga lang po nangyari ito na after 4 days is babalik kami agad. So, yun ang goal ng Team Daddy Frankie, mga kababayan, yung makatulong at mapagaling yung mga taong kagaya nila. Kaya babalik ulit tayo after 4 days. So, yun po yung petsa 3, araw ng Tuesday. Tama ba, Kuya Rab? Ayan. At bukas na yung iba, mga kababayan, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Muli po, magandang umaga, magandang gabi. At sa lahat po na nandyan sa premiere natin, mga kababayan, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsuporta sa Team Daddy Frankie. Shoutout din po kay Ma'am Flora's Vlog. Salamat sa always pakulay ninyo sa Team Daddy Frankie. Ayan, salamat po talaga. Malaking bagay po yan. Pandagdag po sa mga gastusin natin dito. Lalong-lalo na ito pag travel natin almost one day. And to umabot tayo ng hating gabi panggasolina. Malaking bagay po yan talaga. Sa lahat po ng mga kababayan natin OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa, maraming maraming salamat. Thank you so much po. Okay, pahinga muna tayo, guys. Okay.